Yan po, no. Tagal na po natin hindi nakakapunta ng Tokwing dito po sa may, yan, dito nga po sa may Tokwing. Nagsimula po nagtinda po tayo. Ngayon, bumili po tayo dito. Sama pala natin yung mga bata. Magmi-milk tea daw tayo. This time, milk tea talaga.
Kayo ay, nagilid-gilid basta.
Pipilitan na kaming mamotya kanu. Sige, ano natin na. Bigyan na natin na kaya ito.
Dilata.
<laughs> Itong matimbang. Itanda ng try ko na.
Milk tea lang po tayo.
Maliit na lang yung kang Ray-Ray. Hindi na naman.
Okay. Ita nga, dala yu, dala yu na.
Ing dala mung malati, sige. Ing dala mu, dala mu. Ayan po, no? Mapagpalang araw, mga kasalo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? For today's video ay kakatapos nga lang po ng piyesta po dito sa atin. August 16, August ano ngayon? 17, no? May pa-order po tayo bukas sa suki din po natin na napakabait po na suki. Ayan, si Ma'am Trisha Lynn po.
Shout out kay Ma'am Trisha Lynn.
May order po siya ngayon sa atin.
Nagpapakulo na din ako ng ano, nagpapalambot na din ako ng pangsisig po natin. Ayun siya.
Thank you na. Thank you na, boss. Ngayon po, no? Ngayon pa lang nakapagsimula si Sawi. Inaantay po pala niya yung piga na nabili natin. Ito pala yung unang iluluto dahil pananangnangan. Ano yan?
In, an, an.
Ano po ba yan yung pag yung kanin, parang tunog po nung, ano yung malapit na po maluto yung kanin, yung pinapaano po. Ano pong tawag doon sa Tagalog?
Pinapa-barbecue, ganyan. <laughs>
Yung sa Kapampangan po, nanu ya po kaya ita keng Tagalog, itang panangnangan na po ing luluto. Ayan. Tapos tayo, mamprito na ng pangsisig. Order po yan ni Ma'am Trisha Lynn.
Biryani, Pinoy version. Kapampangan version.
Kapampangan ba yung ano?
Bring.
Yung Spanish name niya?
Arroz Valenciana.
Yung iba, yung isa pa. Yung patalastas. Ano kasi yun? Naka ano pa yan, nakainkan. Patalastas ni Marian Rivera dati yun. Naalala ko na po. Hindi, ginugel ko lang talaga. Paella. Kapampangan version ng paella. Paella, paella. Parang ganun.
Yung paella naman, alam ko, parang hindi siya malagkit. Parang buhaghag.
Kaya nga ano siya, Kapampangan version daw siya ng Spanish paella. Sabi sa ano ko, doon sa Google na sinearch ko. Hindi ako komportable eh. Gusto ko kasi malaman ulit, ano, nakalimutan ko. Pero lagi ano yung vocabulary ko dati yan, yung paella. Narinig mo, paella sabi ko. At heto naman po ang ating para sa spaghetti. Ginigisa na ni Sao. Flash natin. You know. Yan, ang ating para sa spaghetti. Beef po yan, beef. Beef naman talaga, no? O nakasanayan lang natin yung pork pag saktuhan lang yung budget, ganun ba yun? O depende sa taste ng tao.
Depende sa taste. Depende sa ano, sa nagluluto.
Then yung binibenta natin is beef talaga.
Beef. Beef spaghetti.
Beef daw, beef. Hindi po beef, beef.
Beef. <laughs> Beef, beef, beef.
Habang may, ano yung tawag dito?
Naghihintay tayo ng oras.
Oo, para po sa unang pa-order po natin. Gagawa po si Sao ng pa-order na po ito.
Mamayang 2:30 pa to para ano siya, mag-active. Ang tawag dito?
Activate.
Mag-alsa-alsa pa siya, ganun.
May puto. Kala ko kay Ma'am Trisha Lin yan na bigla akong na ano ngayon na ibang tao pala yan.
Kay ano, kay...
After po natin ma-deliver yung kay Ma'am Trisha Lin, pagka-uwi, di-deliver din po natin to. Kulobin pa po ng Panginoon.
Suki din natin to eh. Si Ma'am Princess Diane.
Ah, ayan yung ticket si Ma'am Princess Diane po pala, oh.
Si Tisa, si Tisay,
Suking-suki din po natin yan.
Magsisimula na rin sa magtadtad ng sisig. Maghiwa na din tayo ng sibuyas para sa ating sisig. At ito po ang sisig para sa atin. Ayan. Order po natin, ayan. Meron din tayo dito extra pa-order. Pasobra po na order. Kapag kaya din po pala sa tricycle, tricycle po natin. Tricycle po yung ginagamit natin para ipang-deliver. Tsaka medyo hassle po kasi yung daanan natin dito. Medyo masikip po. Kaya kung maaari, tricycle lang din ginagamit natin. Ayan po, medyo hassle po kapag ilalabas pa yung van. Po, alas yung meeting up po natin. Absent. Dito po lagi meeting up po natin. Porac Babo Robot.
Mauli.
Deliver na tayo yung mga pasobra po natin. Ito.
Nung manibat ka.
Hatid lang po natin to kay Mars AJ. Paroba, Mauli, Paroba.
Magkano yan?
200 ya po. From here, pang-anim na bahay daw. 1, 2, 3, 4, 5. So, ayun, puto na naman po ang i-deliver natin sa may Pulong Santol.
Ay, ano? Ano? Eh,
Thank you po.
Ngayon ko na lang po binilang ulit yung bayad po nila, ma'am. Napakabait po talaga nila. Ayan. Ulit po, hindi po dahil nagbigay po sila ng tip, nababait na po sila. Kumbaga, appreciated much lang po. Yung pag-order nyo lang po, blessing na po yun. Nakakatuwa lang po talaga. Ayan, kila ma'am.
Pero praise all to God, ano, lahat ng mga umu-order sa atin, ang ganda nilang kausap, yung ang lumanay, ganun.
Yan po, maraming maraming salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat.
God bless all po. Bye!